Mag-continuation po tayo. Maganda to. Huwag na natin pakita masyado yung mga brand kasi magagalit si Lolo pag ipakita yung mga brand. So, maganda siya. Maganda po yung mga backpack natin. Ito din. Ito naman siya. I-check natin baka mayroon mga lighters. Usually, makakita ko ng mga lighters sa backpack. Yan, mayroon siyang bag dito sa loob. Ano naman. Maganda din to. Pero eh, ano pala. Huwag na yan sa select ko. Yan po katagal guys. Katagal lang siya mag-process ng mga stocks ng mga orders nyo kasi iningatan yan. Pinipili. Ito naman maganda. Maganda. May name pala siya. Branded. Dito din. Ito po kaganda yung mga backpack natin. <coughs> Gina-check kasi yan guys. Mga kilid-kilid dito, gina-check din. Ako yan personally nag-check ng mga orders. Yung mga orders nyo, huwag kayong mag-alala. Kasi gina-check ko yan. Pag mayroon man tayong hindi makikita, ito maganda to siya. Ito ganda to.
T U M I. Pag mayroon man akong hindi ko makikita, naka, naka-join sa stocks ninyo, ay kayo na lang bahala nun. Kayo na lang magbalance-balance kasi sa dami ko naman binigay sa inyo mga, mga, mga ano, mga magaganda. So this, this month, marami po tayong magagandang mga coming kasi parating po yung Chuseok Day. Chuseok, Chuseok o ano, holiday. Dito sa Korea, marami po tayong ano, ito, maidala natin to. Marami po tayong um, makukuha ang mga stocks kasi mostly sa mga Koreans ay mag-change na po sila ng mga bags nila kasi parating po yung big holiday dito sa Korea. Ito din, maganda din siya. Mayroon siyang sling sa loob. Ayan. So, ayan. Pasok yan. Ito may pangalan din to. M O N S A C. Maganda din. Wala po siyang damage. Ito branded. Ang ganda nito. <clears throat> Maganda. Magaganda po. Maraming salamat po guys. Maraming salamat po sa mga suki ko na nagpatuloy. <clears throat> Maraming salamat po sa tulong nyo, sa mga orders nyo. Yung mga orders nyo po ay malaking bagay. Kunti lang po yung tubo dyan, pero malaking bagay na po yan para sa akin. Dahil nakatulong din po sa akin yun. So, thank you so much sa mga <clears throat> patuloy pa din na naga, ano sa akin, nagpa-supply. Maraming salamat sa inyo. At uh, thank you din ako na wala akong mga bad record sa inyo na yun, hindi ko pinadala nyo ng stocks nyo. Oh, hindi po, hindi ko po hangarin ng ganyan. Meron lang mga times na maka-join sa inyo yung hindi siya okay na stocks, na expire, ganun. Pero babawi po kayo sa ibang mga items kasi ano naman yun. And then, pag-usapan na lang po natin yun, ang mga nare-receive nyo. At saka, alam ko naman, marami naman po dyan nakaintindi. Mga businesswoman talaga. Hindi lang po pansarili ninyo ang inyong inaano, kundi iniintindi nyo din yun sa akin. Mayroon iba na alam ko, may mga complain.
Pero hindi na po kayo sa akin nangangaway. Um, kusa po kayong nag, uh, sabi sa akin. Hindi po kayo nagdadabog. Hindi po kayo nakapasakit ng damdamin ko. Kinausap niyo ako ng mahinahon and then masosolve natin yung problem natin. Thank you so much po sa inyong lahat. And God bless po.